Hello guys, alam nyo ba kung paano natin matatapos ang ating sixty minute views? Ganito lang po ang tamang gawin. Mag-upload po tayo araw-araw, kahit tatlong beses, apat na beses. Mag- Mag-upload po tayo ng pictures, ng videos, uh, at saka ng mga reels. Yun po ay makakatulong sa ating uh, sixty minute views. At ang importante po guys, mag-live po tayo, makakatulong din po ito. Dahil ang live ay masyado po iyang uh, matagal. Mag-live po tayo kahit isang oras o thirty minutes. Kahit po isa o dalawang views lang, okay lang po yon. Basta makakatulong po yon sa sixty minutes views. Uh, yun po gawin natin guys, mag-live po tayo araw-araw. Kahit ano po ang ginagawa natin, naglilinis, naglalaba, nagluluto, at kung ano man. Basta makakatulong po yon para ma matapos po ang ating sixty minutes views. Uh, guys, gawin nyo po yon. Don't forget to, to like, follow me, and comment, and share my video. Bye-bye. Sana may natutunan kayo.